Puwede palang magtrabaho ang estudyante kapag bakasyon? Paano nga ba?
Meron ding programang ipinatutupad ng DOLE na tinatawag nating Special Program for Employment of Students o SPES na naglalayong magbigay ng temporary employment sa mga kapuspalad na mag-aaral at out-of-school youth upang matulungan sila na maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Sa ilalim ng SPES Law or R A one oh nine one seven, ang mga mag-aaral na nasa high school o sekundaryong antas, kabilang ang mga nasa senior high school, ay maaaring lumahok sa SPES tuwing summer o Christmas vacation, habang ang mga mag-aaral na nasa tertiary o kolehiyo, vocational or technical education, pati na rin ang mga O S Y ay pwedeng maging SPES beneficiary at any time of the year.